Ka na nag-aral, baka ikalimang linggo mo na yan. Ano to? Walang sulat. Oh, ano na. Nagdo-drawing lang yata nito eh. Nagsusulat mo lang siguro to. Tapos ang init-init pa, di mo pa makita. Bulag ka siguro. Ayan na. Ayan na. Tandaan nyo, oh, ito ah. Kunti-kunti lang nagsusulat mo. Ayan na. Ano to? R-O-N. Hen. Talagang pinag-drawing nyo to. Tapos wala man star. Gago naman talaga to eh. Ngayon ka magsulat. Tapos bundok talaga. Hindi ko ito matapos. Ito, bundok arroyo. Mali yung spell mo, arroyo. Anong bundok arroyo? Arroyo daw. Burahin mo tong O tapos lagay mo dito A. Para talaga to. Yan na. Wait na naman na ito. Press lang yata to eh. Ayaw nga pala kanina pa to. Pag ito, meron pang isa. Nilagyan mo na ng anod line, no? Saan pinag-aaral to? Aralin daw yung grade 3 science to. Ah. Yung grades mo dito. Tangina, 7, 7, 1 card, tangina. Ano pa pinagbuti mo sa pag-aral mo? Tanga, oh. Puro minus 7 siguro di ka nakikinig. Yung English mo, 1. Ano ko, eh, di ba? Kasi, Filipino mo, 7. Tama, ganyan yata yung Pilipino. Malakas yan kasi muscle na muscle natin yan. Kasi Pilipino natin. Pati itong English, ah. Tandaan mo yan. Math. Math o science? Tangina, ayusin mo kasi yung ano mo. Math. Math. 1, 7. 1 7. Tangina naman nito. Kabobo na. Hindi zero ka. Tangina naman itong nag-aaral na to. Hindi ka ba nag-aaral? Wala nang sulat. At magbuhat na to. Marami yung susulat. Diyos ko. Ay. Grabe naman ito. Kita mo, walang sulat lahat. Sa puking ina ano na to, grades na to. Ah, puro grades itong mga to, no? Puro card. Akala ko sa hindi. Bubuksi ko to eh.
Card mo dito, 75, 78. Gago to. Tapos, sa Pilipino, 71! Ang bobo naman sa Pilipino. Mababa yung Pilipino kasi pinagdadalan-dalan mo siya. Tapos ito, ang bobo mo talaga sa math to. Kaya rin yun. May no, ina naman grades na to. Nag-aaral ka ba ng mabuti? Ha, kapatid? Ina. 81. Okay na yan. Puta. 69 ang puta. Ang baba mo dito sa math na first quarter, second quarter, third quarter. Tapos na yung pag-aaral mo sa dito, ah. Dito lang sa'yo. Ito. Ito. Para mo. Base. Base. Putang ina man yan. English. Fourth quarter. 59. Ang ina, Diyos ko. Pinag-aral ka pa ng mabuti ng teacher mo. Dito. Dito talaga natarantara eh. 39 yung grades mo. Yung card mo. Total. Yung isa 7, yung isa 7, yung isa isa 7. Grabe to ah. Grabe to katalino. Putang ina ng card to. Apulo lang yung mga grades eh. Apulo ang grades sa card. Huh. Huh. Grabe ang talino. Puta. Ba't di ka nagsusulat? Wala naman sulat yun dito naman. Nag-aaral ka ba ng mabuti, ah? Eh? Eh, dami ko nang na-checkan ng mga grades na to eh. Ito talaga yung grabe. One card. Puro, ano, one. Up, zero to. Yung first quarter talaga, tanga-tanga mo. Bakit? Ba't 0, 0, 0 lahat yung mga grades mo dito? Nakikinig ka ba ng mabuti? Hindi yata eh. Pinagchichikan ko to. Kapag ito, di ka nakapapasa dito sa grade 4. Papapatay kita. Ang lamok pa ko. Puking ina naman ganitong grade na to. Nag-aaral ka ba ng mabuti? Ang pera-pera ko sa cellphone. Ang galing-galing. Pati sa bilang ng pera, ang galing-galing. Ang binibigyan ng kuya.
Sa kuya, minamahal. Tamo, walang sulat. Ano na. Tama na tayo sa grades. Na kaya rito, notebook mo naman. Wow! Pwede na yan. Ano, ba't walang sulat dito? Pwede, walang sulat, walang sulat. Tapos napunit pa ang puking niya. Tapos dito, wala din sulat. Ang ina, wala din sulat. Ano ba, nagkikinig to school? Kapag ganda lang pala. Diyos ko. Hindi pa, oh. Hindi pa nagsisimula. Sinulat mo lang, oh. Tamad-tamad mo siguro sa school. Siguro pinagtaranta ka mga teacher mo. Whew. Tangina, sinulat na yung pangalan pero hindi kabuuan sagot ng Friday to. Ano naman na ito? Yung katulad mo, hindi matutunan. Siguro di ka pinagpapasa ng teacher mo. Ano ba yung teacher mo naman? Teacher ba yan? Hindi. Grabe naman yung ano mo. Sulat mo, ang laki-laki. Wala ba mas malaki dito? Ano, ang laki-laki. Isang page, isang letter lang. Dito, di talaga nagsulat dito eh. Grabe, wala yatang sulat lahat ng mga to. Huwag ka na mag-aral. Tapos ito.